2009 nung isailalim sa state of calamity ang National Capital Region at ilan pang karatig na mga lugar dahil sa pananalasa ng Bagyong Ondoy. Halos 5 milyong tao ang naapektuhan ng bagyo. Mahigit 400 ang nasawi. Pero makalipas ang 6 na taon, ano na nga ba ang mga leksyong natutunan natin sa trahedya? Live mula sa Marikina, may report si Cedric Castillo. Cedric?
Yes, Jessica, kung disaster response daw ang pag-uusapan ay malaki na raw ang naging improvement ng Marikina City matapos nga ang pananalasa ng Bagyong Ondoy noong taong 2009. Pero kaakibat daw nito ay kakailanganin daw o kailangan daw ng lungsod ang mas sapat pa na infrastruktura panglaban sa baha. Ang dilubyong bitbit ng Bagyong Ondoy noong 2009, bangungot na marahil hindi na mabubura sa isip ng marami. Ang Provident Village sa lungsod ng Marikina, saksi sa kalunos-lunos na bakas ng Bagyong Ondoy. Ngayon, makalipas ang 6 na taon, dito namin nakilala si Rodel. Wala raw siyang balak lisanin ang kanilang komunidad.
Baka ano, kalahati na ang nawala rito sa loob ng Provident. Mga nagsawa na rin o mga residente.
President,
Umikot kayo dyan sa mga street-street dyan, ang dami saradong bahay dyan.
kayo po, ba't hindi po kayo maalis?
Eh, wala tayong malilipatan eh.
Iminuwestra sa amin ni Rodel ang kanyang mga nasaksihan.
Ang bilis ng pangyayari.
Kasi ito po ay ilog na itong kabila.
Ang ilog na yan.
Pero may bakod po.
Yan na yan. Bali bakod na yan.
Bakod na ito. Paano yung tubig po nun?
Oo. Umakyat dyan, parang ano siya, yung alam mo yung parang tsunami, umakyat na ganun.
Galing.
Yung aircon na yon, inabot yon, lampas ng konti.
Sa loob ng 9 na oras, lampas 500 millimeters o katumbas ng isang buwang ulan ang ibinuhos ng Bagyong Ondoy noong September 26, 2009. Sa maraming lugar, mabilis naman daw humupa ang tubig. Pero ang putik, basura at pinsalang iniwan ng baha, ilang araw naging parusa. Bilyong-bilyong pisong halaga ng ari-arian ang nasira. Maraming buhay ang nawala. Ilan sa mga ito, tinangay daw ng agos papunta sa lugar ni Rodel.
Kinabukasan, ano, yun, may makikita ka ron, sa lugar na yun, sa may hagdanan doon, sa may iskinita doon, tapos dito, kabila. Yan, daming patay dyan na.
Tuluyan na raw ngayong nakabangon ang Marikina at ang buong Kamaynilaan. Pero ang tunay na pagkakadapa ay kung wala raw leksyong iniwan ang pananalasa ng Ondoy.
Siyempre nandun yung takot. Kahit papaano hindi maalis yung takot kasi kumbaga naranasan namin yung Ondoy.
Yung paano mo rumisponde yung local government, may nagbago ba sir? May improvement?
Oo, mabilis naman 'pag yung kaganon naka-alerto agad sila.
Oo. Kailan bago mag-Ondoy?
Ay, wala. Wala talagang ano.
Wala talaga.
Kung noong araw talagang iniintay na lang na yung baha ay dumating dyan sa harapan nila at saka lumilikas. Ngayon, bago pa dumating yung baha, meron na tayong warning sa kanila. Nakaka-establish tayo ng isang effective warning system.
Masasabi nga raw na may magandang ibinunga ang trahedya 6 na taon na ang nakakalipas. Pero hindi man pangkaraniwan ang buhos na dala ng Bagyong Ondoy, hindi raw ibig sabihin hindi na ito muli pang mangyayari.
Kung noong araw ay hanggang tuhod o hanggang bewang yung ating pinaghahandaan, ngayon ang kailangan natin paghandaan ay lampas ng bubong ng bahay. Paglalagay din ng mga retention well o dam na kinakailangan natin na mailagay ito sa Upper Marikina River, no? So doon, dapat doon pa lang maharang na itong pagbaha at pagkatapos ng tag-ulan at saka na lang ito i-release ng paunti-unti. So nakatalatag to itong 2016 hanggang 2017.
Jessica, idineklara ng city government na bilang Marikina Watershed Protection Day ang September 26, hindi lamang daw bilang paggugunita sa anibersaryo ng pananalasa ng Bagyong Ondoy, kundi para na rin daw mataniman at mapagyabong yung itinuturing o yung kinoconsider na first line of defense ng lungsod laban sa baha. Jessica.
So Cedric, in terms of paghahanda, yung rescue o emergency teams nila nag-improve. Pero dun sa infrastructure na kinakailangan, eh kumbaga eh, naka-schedule pa lang yan na gagawin. Tama ba yung sabi ni Mayor? Sa next year pa.
Yes, Jessica, unahin natin kanina yung may mga nakausap tayo mga residente, ano, particularly dun sa Provident Village. Ang sinabi nila dun sa kanilang area, meron pa rin daw sila na-experience sa pagbabaha-baha, ano, minsan na yung hanggang tuhod daw. Ano. Tinanong natin si Mayor ng Marikina City, meron ba o nakikita ba niya in the near future na ang Marikina City ay hindi na makaka-experience ng ganong klase na pagbaba yung dala ng Bagyong Ondoy? Ang sinasabi niya is yun yung target ng Marikina City, 2 to 3 years from now ay meron sila mga project na kinailangan pang i-develop yung design, kinailangan mag-ready ng budget kasi well, yung pagdedisenyo ng mga dike at saka nung yung mga pader kumbaga na o yung sa may mga yung facility na pwedeng humarang ng pagbabaha doon sa may upper o kumbaga mataas na bahagi ng Marikina River. Ano, ang nabanggit niya kanina doon sa interview, ang target is possibly 2016 or 2017, harinawa daw ay masimulan na itong projects, yung mga project na ito, Jessica.
Maraming salamat sa iyo, Cedric Castillo.